Lexter Castro aka Boy Dila, hinamon si Rendon sa kanyang latest video.
Basketball, 1v1 kayo na rin doon. Kung sino talaga yung ano, sa basketball, no?
Ang biwang kami? Oo! Oo, laban ako!
Oh.
Didilaan ko lang siya. Ah!
Pagkaiwan mo, ya.
Oo! Pag-iwan ko.
Crossover nga, ya.
Pag-iwan ko sa kanya ng ganun, oh.
Oh. Hey, hey! Hey! Hey!
Oo.
Oh.
Abang-abang ko. Labanan mo na to, Rendon.
Gumawa ng panibagong kaabang-abang na video si Boy Dila kasama ang kanyang grupo na tatawagin na lang nating San Juan Spiders. Corolo Yarn.
Ma, I love it!
Gumawa nga ng latest video itong si Boy Dila na tumatayong leader ng San Juan Spiders upang asarin ang mga basher at hamunin at makipag-collab sa iba't ibang content creators kagaya ni Rendon Labador,
Shoutout ha, shoutout kay Rendon. Huwag ka rito mamimirwisyo ha. Gusto mo dumami views mo. Doon ka sa Palawan, huwag ka sa San Juan.
Rosmar,
Ang si Rosmar makakita ang tunay na baril. Ito ang tunay na water gun ni Boy Dila. Ah, Rosmar, ang tunay sa'yo. Ah, sa akin ito tunay oh.
Diwata,
Si Diwata daw ya, makikipag-collab ah.
Inaantay siya ni Boy Dila kung makikipag-collab si Boy Dila kay Diwa. Ah!
Ma, I love it!
at Boss Toyo.
Kung nakikita yung live mo ya,
Boss Toyo, kung makapanood mo yung live ko, bilhin mo na yung water gun ko.
ilang million views na yun.
1.M million views. Oh, boss, baka na.
Ang grupo ng mga pabigat na ito este ng San Juan Spiders ay patungo sa kanilang tambayan upang asarin na naman ang mga basher at i-call out ang mga sikat na content creators para hamunin, makipag-collab at magbenta ng viral na water gun. Tila gustong pumera din ng mga tambay na ito na sinusubukang ibenta kay Boss Toyo ang water gun na ginamit ni Boy Dila sa kanyang pamemeste este sa pamamasa sa nag-viral na video.
Tabi, tabi. Share ako ng live, pa-share, pa-share.
Oh, kung kukuhain ni ano, yung sa Museo ng San Juan, kuya, ito. Kung ayaw bilhin ni ano, sa Museo ng San Juan.
I love it yan. Ay, water gun ko, oh.
May comment pa nga ang isang netizen na tama lang daw ang ginagawa ni Boy Dila na sinasabayan niya ang pagiging sikat niya at maging vlogger na din daw siya dahil malaki daw ang kitaan dito at hindi yung ibang vlogger daw ang pumipera ng malaki kagaya ni Boss Parak. Napaisip tuloy ang ilang netizen kung magkano ang posibleng kinita ni Boss Parak sa viral video niya kay Boy Dila.
Para maging masaya sila na hindi nila tinitingnan kung may maaabala ba sila o mapeperwisyo.
Ayon sa aking pananaliksik at base rin sa aking karanasan bilang content creator, ang 3.2 million views pa lang ay nagkakahalaga na ng $500 At ang views na inabot ng video ni Boss Parak kay Boy Dila as of today ay nasa 34 million views na. At sa tansya ko, nasa 200 to 500,000 pesos na ang kinita dito ni Boss Parak, or at least nasa 6 digits iyon. Kaya siguro gusto din ni Boy Dila na pasukin ang mundo ng pagiging content creator na ginagawa pa nga ang taktika ng ilang content creator kagaya ni Tito Mars na hate now, follower later.
Mga bashers, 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 <laughs> bashers. Ano, kabang-abang ba? Patayin ko na, ang dami nanonood eh. Masyado na atang chismis! Wala na lang ginawang masama, dumila lang ako. Pa-share ako ng live guys, pa-share, pa-share, pa-share! I love it!
Mag-live ka na.
Hey, hello guys! Ang pagbabalik ni Boy Dila.
Yan, nakasumi. Share niyo yung live, ya.
Pa-share ako ng live guys.
Tag nila si Rendon, ya. Tag pati si
Oo, tag niyo si Rendon. Antayin niyo yung sagot ko dito, sasabihin ko sa kanya.
Dila, dila! Ay, boy Dila, oh, armas mo, boy Dila, oh.
Hawakan mo na yan dyan, tabi mo na yan dyan. Steady, steady bully mo na yan dyan. Bashers, bashers! Ano? Saan na kayo, mga kabang-abang? Dami na nanonood agad ah. Patayin ko na kaya to para magkaano na talaga. Patayin ko na kaya to para ano. Ang dami nanonood eh, oh. Nakakabang-abang talaga si Boy Dila eh. Ah. Saan na kayo? Pa-share ako ng live guys. Perwisyo. Anong perwisyo? Titignan mo na lang. Wala kaming piniperwisyon tao. Dinilaan ko lang si Manong. Ah, ikaw gusto mo dilaan kita? Shoutout ha. Shoutout kay Rendon. Huwag ka rito mamimirwisyo ha. Kung gusto mo dumami views mo, doon ka sa Palawan, huwag ka sa San Juan.
Ya, ya. Ya, kita daw kayo sa munisipyo, ya.
Kita sa munisipyo, wag na doon.
Kita daw.
Baka doon ka pa magwala. <laughs>
Magwawala na naman.
Magwawala na naman siya ron. Ay, water ko, babarilin ko lang si Rendon. Ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Siya mo, bilisan mo.
Tapos ya, sinisisi yung mayor natin niya eh, no?
<laughs> Oo nga pala, ba't mo sinisisi yun, no, Rendon? Ba't sinisisi mo yung mayor namin? Wala namang kinalaman yun, ha? Di pa nga buhay si mayor eh. Tradisyon na talaga ng San Juan yun eh. Sa unang-una, huwag niyong sisihin yun ha. Walang ginagawang masama ang mayor namin. Maraming palakad na maganda rito yun. Tignan mo na lang yung barangay ng San Juan.
Yeah.
Ah, San Juan City, tignan mo na, libutin mo na lang.
Mga tol.
Yung court namin, tignan mo, ang gaganda, parang inasa ka ibang bansa ka. Oy, Rendon, I love it!
Omsi.
<laughs> Babarinig kita water gun ko, baba ng San Juan.
Budila, budila. Rosmar din ya. Inano ka, sinar ka, ya.
Ay, labit kayo sa akin.
Yung tawa mo, ya.
Rendon, tag niyo si Rendon dito. Tag mo, tag. Ang si Rosmar makakita ang tunay na baril. Ito ang tunay na water gun ni Boy Dila. Rosmar, ang tunay sa'yo. Sa akin ito tunay oh. Legit. Ito tinatawag na legit. Woo, pa-share ako ng live, guys. Guys, pa-share, pa-share ng live. Mga bashers, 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 bashers. Ano, kabang-abang ba? Patayin ko na, ang dami nanonood eh. Masyado na atang chismis. Wala na akong ginawang masama. Dumila lang ako. Pa-share ako ng live, guys. Pa-share, pa-share, pa-share. I love it!
Dito tayo, ya, dito. Paganto tayo, ya, sa daan.
I love it, girl. I love it.
Diyan tayo standby, oh.
Pawak nga ang water gun ko. Pawak, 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 water gun ko.
Hawak, hawak.
Hawakan mo, hawakan. Basta na ang pawis.
Hawak. Hawakan mo. Ya, baka may bumaril niya eh.
Oo.
Hawakan mo, para ikaw yung ano, ikaw yung mag-ano kay Boss Dila.
Hawakan mo lang yan. Share ako ng live, guys. Pa-share, pa-share, pa-share.
Bodyguard ni Boy Dila. Ay, dala-dala water gun.
Ayan mga bodyguard ko. Oh. Bashers, bashers. <laughs> Ay, shoutout nga po pala sa damit ko. Sa Kupal Clothing. Thank you sa inyo, boss. Maraming salamat sa inyo. I love it! <laughs>
Dito na lang tayo. Tambay muna tayo, tambay muna ya.
Oh, tambay mo tayo. Pahinga mo.
Tambay muna, tambay daw tayo.
Titingnan ko muna yung mga bashers ko. Saan na ba sila? Kabang-abang ata tong video ko eh. Yung live ko eh. Kayo mga nagpi-fake book at gumagaya ng mga pangalan ko, huwag kayo maniniwala dyan, di yan si Boy Dila. Sa unang-una, huwag niyong sisihin yung mayor namin. Wala siyang kinalaman dun sa ginawa ko. Kung kukupalin niyo ako, kupalin niyo ako, kupal ako, di ba? Pa-share ako ng live, guys. Patag naman si Rendon dito. Ang tagal naman manood nun.
Ya, yung ano, yung ano yan, ya. Yung sinasabi niya, nakakulong ka na daw, ya, kaya hindi ka nag-post.
Ano nakakulong? Ito na ang pagbabalik ni Boy Dila. Ayun, mo, ang ganda ng ano ko.
Diba kupal ako? Pedala na ako ng kupal clothing. Ang bigat! I love it! Oy, mga nagbabanta. Hanggang banta lang kayo, huwag niyo na ako peperusyuhin, ha? Pero si Boy Dila, ang bait-bait eh. Ang didila lang, di naman nananakit eh. Biglang dumaan. Malabo ako sa pakin dito, tinan mo mga kasama ko. I love it!
I love it.
I love it! Shoutout pala sa nagbigay sa akin ng helmet kahit wala pa akong motor. Maraming maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na sa mga kaibigan ko. Ninong, alam mo na yun kung sino ka. I love it! Thank you, maraming maraming salamat sa inyo, Nong. Alam mo na yun, Ninong, kung sino ka po. Yung mga kumukum gusto mag-collab, nandito na si Boy I Love It. Dami nanonood, patayin ko na to. Patayin ko na kaya to, no? Ano? Dami si Rendon eh. Patayin ko na to.
Si Diwata daw yan, makikipag-collab ah.
Inaantay siya ni Boy Dila kung makikipag-collab si Boy Dila kay Diwa. Ah! Rendom Labador. Okay, inaantay ka ni Boy Dila eh. Ang tagal eh. Pakitag ako dito kay Rendon, pakitag. Yun na. Pakitag, pakitag.
Pwede kaya yun sa ano, ya, basketball, 1v1 kayo na rin doon. Kung sino talaga yung ano, sa basketball, no?
Ang biwang kami? Oo! Oo, laban ako!
No, palag tayo dun, no, ya.
1v1? Oo, laban ako 1v1.
Oh.
Didilaan ko lang siya. Ah!
Pagkaiwan mo, ya.
Oo, pag-iwan ko.
Crossover nga, ya.
Pag-iwan ko sa kanya ng gano'n, oh.
Oh. Hey, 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 hey.
Oh, abang-abang ko.
Oh. Tama ka nga.
Labanan mo na to, Rendon.
Basketball, nakikita ko.
Oo, 1v1, boss.
Ano masasabi mo sa motivational rice niya, ya?
Wala, didilaan ko lang siya. Crossover!
Oh, paano yun niya pag binunggo ka nun? Ay, malaki katawan nun eh.
Bungguin?
Malaki katawan nun.
Iiwasan ko lang siya, sabay didilaan ko pa. <laughs>
Paano mga tira mo doon niya? Yung mga moves mo titirahan siya, ya? Titirahan siya.
Didilaan ko muna pag ganun ko.
Hey! Hey! Hey!
Eh.
4, 3! Hey!
Ina mo.
Hey!
Rendon, ang tagal mo manood.
Kung nakikita yung live mo, ya.
Boss Toyo, kung mapanood mo yung live ko, bilhin mo na yung water gun ko.
Ilang million views na yun sa'yo.
1.M million views. Oh, boss, baka... Yun na. Share ako ng live, pa-share, pa-share.
Oh, kung kukuhain ni ano, ng sa Museo ng San Juan, kuya, ito. Kung ayaw bilhin ni ano, sa Museo ng San Juan.
I love it yan. Ay, water gun ko. Oh.
Ayan o. Museo ng San Juan. Anya, madami na nanonood eh, chismis na eh.
Patayin ko na. Chismis na to eh. Patayin ko na.